Nahihirapan ka ba sa addiction? Karamihan ng mga lalaki ay na-addict sa masamang bisyo, pwedeng sa video games, sa pag-masturbate, o sa paggamit ng droga. Hindi sila makabitaw. Pero ang pinakamalala, hindi nila inaamin na addict sila. Imbes na tanggapin na lang, nagrarason pa sila ng mga palusot gaya ng healthy daw ang pagmamasturbate dahil kung hindi gagawin ay magkaka-testicular cancer. Maganda daw ang video games, nakakatulong sa concentration at teamwork. Nakakaawa. Ang mga tunay na malalakas ay hindi niloloko ang sarili nila. Diretso silang umaamin sa kahinaan nila. Kasi tanging sa pagiging totoo ka lang makakawala sa adiksyon. Siguro sinubukan mo na ring tigilan yung mga bisyo mo. Nakinig ka na sa kung ano-anong advice online pero hindi gumana at paulit-ulit ka pa ring bumabalik sa dati. Makinig ka. Ang pag-overcome sa adiksyon ay isang napakagandang bagay, pero karamihan ng advice dyan ay puro basura. Maganda lang pakinggan pero sa totoong buhay, hindi epektibo. Ito lang ang video na kailangan mo tungkol sa topic na to. Pag-uusapan natin ang sampung paraan para tuluyang makawala sa kahit anong adiksyon. Number one. Hatred. Karamihan ng tao ay mababaw ang pagkakaintindi sa addiction. Sinasabi nila, mag-set ka ng date kung kailan ka titigil o i-distract mo lang ang sarili mo. Oo, baka gumana saglit, pero pag dumating yung tukso ng hindi mo inaasahan, babagsak ka ulit. Kaya paulit-ulit kang bumabalik. Ang unang step para makawala sa addiction ay hindi yung pag-iwas dito. Hindi. Ang unang step ay magtanim ng matinding galit sa mismong aktibidad na yon. Tama ang narinig mo, nagsisimula ka sa galit. Yung mga nagsasabi na dapat maging robot ka lang at laging nakaroutine para matalo ang addiction, hindi talaga nila alam kung ano ang totoong addiction. Tinitingnan nila ito na parang normal na habit lang. Pakinggan mo to, ang addiction ay malakas at driven ng emosyon. Loneliness, boredom, greed, lungkot. Lahat ng hindi mo hinarap na sakit, dun ka itinutulak ng addiction. Hindi natin pinipili na maging addict. Ang pinipili natin ay i-deny yung sakit natin. Walang ibang magsasabi nito sa'yo. Pero ang pinakamabisang paraan para labanan ang adiksyon ay gamitin ang pinakamalakas na emosyon laban dito, galit. Ang lipunan ay mababaw ang pagkakaintindi sa emosyon, lalo na kung paano gamitin ito sa advantage mo. Para sa kanila ang galit at poot ay negatibong emosyon, pero hindi yun totoo. May tamang oras at tamang lugar para sa bawat emosyon, kahit para sa galit. Isipin mo to, kung meron kang gambling o fapping addiction, hindi pagmamahal ang makakaalis nun. Hindi rin kasiyahan ang makakasira sa bad habits mo. Kapag gusto mong tanggalin ang damo sa hardin, hindi mo ito niyayakap, pinapatay mo ito. Ganon din sa bad habits. Para mapatay ito, kailangan mo ng malakas at destructive na emosyon, galit. Karamihan ng tao ay hindi marunong gumamit ng emosyon na to. Ang totoong lakas ay yung alam mo kung kailan gagamitin ang emosyon para maging advantage mo.
Ang paraan para gawin ito ay isipin at isulat lahat ng masamang consequences ng addiction mo. Halimbawa, kung addict ka sa pagsalsal, isulat mo kung paano ka nito nilalayo sa potential mo kasi inuubos nito ang oras at enerhiya mo, tapos lagi ka pang may dalang hiya. Isulat mo kung paano ka nito ginagawang walang kwentang ama. Paano nito sinisira ang dopamine receptors mo. Paano ka nito dinadala sa depression. At paano nito binababa testosterone mo. Sa pamamagitan ng pag-link ng lahat ng kasamaan sa addiction mo, nagiging kaaway mo ito. Kapag binabasa mo yan araw-araw, tinetrain mo ang subconscious mind mo na kamuhian yung activity na yon. Kaya kahit na bigla kang matukso, programmed na ang utak mo para labanan ito. Pero ito ang dapat mong tandaan. Bawat addiction ay nakalink sa isang malakas na emosyon. Ang loneliness ay pwedeng mauwi sa fapping. Ang greed ay pwedeng mauwi sa gambling. Ang galit ay napakaganda para labanan at wasakin ang mga emosyon na yon. Pero hindi nito nireresolba ang pinakaugat na problema. Pwede mong patayin ang isang addiction, pero baka magsimula ka naman ng bago kung hindi mo hinarap yung core pain. Gamitin mo ang galit para matigil agad ang addiction, pero bumalik ka rin at intindihin kung bakit ka naging addict sa pinakaumpisa. Number two, purpose. Kapag ang isang lalaki ay walang purpose sa buhay, dinidistract niya ang sarili niya sa puro kaligayahan at aliw. Natural lang, gumagawa siya ng mga walang kwentang bagay. Pero ang lalaking may malakas na purpose, wala siyang oras o energy para sa mga walang kabuluhan na activities. Maiisip mo ba na si Elon Musk na naging alcoholic? O kaya isang U F C fighter na nagfa-fap ng siyam na beses sa isang araw habang naghahanda para sa title fight? Siyempre hindi. Hindi pinapayagan ng purpose nila yon. Ang desire ng isang lalaki na tuparin ang purpose niya ay daang beses na mas malakas kaysa sa desire niya para sa mga walang saysay na distractions. Ito ang totoong paraan para labanan ang addictions. Hindi yung mga cheap na tricks at routines. Ngayon, ang dahilan kung bakit hindi ko nilagay ang purpose sa number one ay kasi mas madali magtanim ng galit kaysa hanapin ang life purpose mo. Ang paghahanap ng purpose ay matagal at mabigat na proseso, pero kapag nahanap mo na, isa ito sa pinakamalakas na paraan para tuluyang makawala sa addiction. Number three, do nothing. Nakasanayan na natin na kumapit agad sa pleasure kapag nababato tayo, o kaya punuin ang oras natin ng mga walang kwentang gawain. Pero kailan yung huli mong pagkakataon na wala ka talagang ginawa? At kapag sinabi kong wala, hindi ibig sabihin yung nakahiga ka lang tapos nag-i-scroll sa phone mo. Ang ibig kong sabihin ay yung talagang walang ginagawa. Nakaupo lang. Karamihan ng tao nagkakaroon ng addiction kasi hindi nila kaya ang boredom. Pero kapag na-reprogram mo ang sarili mo na maging okay lang sa doing nothing, mas mababa ang chance na matukso ka at bumigay sa addiction. Yung simpleng kawalan ng ginagawa ay pwede pang makatulong sa'yo para mahanap ang purpose mo sa buhay. Nakakabawas din ito ng anxiety, nagpapalakas ng creativity, at nagpapataas ng productivity. Totoong may lakas ang simpleng doing nothing.
Number four. Fight dirty. Kung labanan lang sa pagitan ng temptation at willpower ang usapan, halos temptation palagi ang nananalo. Isang saglit lang ng kahinaan, sapat na para tamaan ka ng tukso at matalo ka. Kaya ang susi, sirain mo na agad ang temptation bago pa magsimula ang laban. Tumigil ka na sa pakikipag-hangout sa mga tropa mong nagyoyosi. Huwag ka mag-stock ng junk food sa bahay. Huwag mong dalhin ang phone mo sa kama. Putulin mo pa ang internet kung kinakailangan. Kahit ano pa ang addiction mo, layuan mo ito ng todo. Medyo mabigat nga, pero kailangan may isakripisyo ka para magbago. Huwag mong labanan ang temptation gamit lang ang willpower. Yun ang last resort. Ang gawin mo, gawing hindi patas ang laban. Huwag mong bigyan ng mapapasukan ng kalaban para umatake. Baguhin mo ang environment mo at gawing sobrang hirap para maabot ka ng mga addiction mo. Number five. Move. Sobrang binabalewala ng mga tao ang kapangyarihan ng regular exercise pagdating sa paglaban sa addictions. Ang sedentary lifestyle, yan ang punot dulo ng lahat ng addictions. Ang movement, yan ang pumapatay sa addiction. Hindi ka makakapag-smoke ng joint habang tumatakbo ng sprint. Hindi ka makakapag-fap habang gumagawa ng burpees. Hindi ka makakapagsugal habang nagpo-push up. Mahirap maging pathetic kapag todo ka sa paggalaw at todo sa pagpapapawis. Nagbibigay rin ng natural high ang exercise. Kapag maganda ang workout session mo, naglalabas ang utak ng endorphins, yung feel-good chemicals. Kapag nakukuha mo na ang high mo sa natural na paraan, hindi mo na hahanapin sa mga cheap at artificial na paraan. Kaya gumalaw ka, mag-ensayo, magpapawis. Isa ito sa pinakamalakas na sandata laban sa addiction. Number six. Burn the ships. Noong panahon ng mga sinaunang mandirigma, kapag dumaong sila sa banyagang lupa, minsan inuutos ng leader nila na sunugin ang mga barko. Bakit? Para mawala ang opsyon na umatras. Ang choice lang nila ay manalo o mamatay. Ganun mo dapat tratuhin ang addiction. Maraming lalaki ang paulit-ulit na nagre-relapse kasi lagi silang may iniiwang backdoor. Sinasabi nila, hihinto na ako, pero baka mag-iwan lang ako ng isang sigarilyo, isang gabi lang ng gaming. Nakakaawa, hindi ka pwedeng makipag-negotiate sa addiction. Kailangan mo itong patayin. Alisin lahat ng bakas nito. I-delete mo yung apps. Itapon mo yung stock. Putulin ang connection sa mga dealer. Huwag mong i-pause yung addiction mo. Ilibing mo ito ng anim na talampakan sa ilalim. Kapag sinira mo ang posibilidad na bumalik, mapipilitan ng utak mo na mag-adapt at lumaban papunta sa unahan. Doon nagsisimula ang tunay na kalayaan.
Number seven. Replace the poison. Ito ang masakit na katotohanan. Hindi ka pwedeng basta lang tumigil. Ayaw ng nature ng bakante. Kapag may tinanggal ka sa buhay mo pero wala kang ipinalit, hihilahin ka ulit ng utak mo pabalik sa luma mong habits. Ito ang dahilan kung bakit karamihan ng lalaki ay pumapalpak. Sinusubukan nilang tumigil, pero hindi nila pinapalitan yung poison ng mas malakas na bagay. Imbes na mag-fap ka, magbuhat ka ng weights. Imbes na gumamit ka ng drugs, magtayo ka ng negosyo. Imbes na maglaro ka ng walang katapusang video games, matuto ka ng real-world skills na talagang magbibigay sa'yo ng power. Ang addiction ay nabubuhay sa mga bakanteng espasyo kaya dapat mong patayin yung lason sa pamamagitan ng pagpapalit nito ng apoy. Number eight. Embrace suffering. Ang dahilan kung bakit meron kang addiction ay dahil lagi kang tumatakas palayo sa discomfort. Nalulungkot ka, magfa-fap ka, na-stress ka, nagyoyosi ka, nababato ka, maglalaro ka ng games. Sa bawat pagkakataon na iniiwasan mo ang sakit, mas lalo mong pinapahina ang sarili mo. Ang solusyon? Tumakbo ka papunta sa suffering. Ang disiplina ay yung kusang pumipili ng sakit sa sariling terms mo. Kapag hinarap mo ng diretso ang paghihirap, nawawala ng lakas ang mga addiction mo. Cold showers, fasting, intense workouts, piliin mo ang struggle araw-araw. Ito ang paraan para lumakas ka. Ito ang paradox. Kapag niyakap mo ang sakit, nagiging walang kwenta ang comfort. At kapag wala ng halaga ang comfort, wala nang bisa ang tukso ng addiction sa'yo. Number nine. Kill your identity as an addict. Itigil mo na ang pagtawag sa sarili mo na addict. Tigilan mo na ang pagsasabi ng sinusubukan ko ng huminto. Ang mga salitang yan, tanikala yan, sa tuwing inuulit mo sila, binubuhay mo pa rin ang luma mong pagkatao. Palitan mo ang self-image mo. Tingnan mo ang sarili mo bilang lalaki na mas mataas kaysa sa addiction. Bilang lalaking may disiplina na parang nakaukit na sa buto niya. Bilang lalaking araw-araw pumipili ng lakas. Kung hindi magbabago ang identity mo, wala ring magbabago. Ang behavior, sumusunod lang sa paniniwala. Kapag naniniwala ka pa rin na addict ka, babalik at babalik ka sa addiction. Pero kung naniniwala ka na malaya ka na, lalabanan mo ng todo para ipagtanggol ang kalayaang yan. Number ten. Go to war. Huwag mong tratuhin ang addiction na parang simpleng bad habit na gusto mo lang i-manage. Tratuhin mo ito na parang kaaway na gusto kang patayin. Dahil yun mismo ang totoo. Bawat relapse, ninanakawan ka ng taon sa buhay mo. Bawat gabing sinayang mo, pinapahina ka nito. Bawat cheap dopamine hit, isa yung bala na tumatama sa future mo. Hindi harmless ang addiction, giyera ito.
At sa gera, walang lugar para sa malambot. Gigising ka na may mindset ng sundalo. Paplanuhin mo ang araw mo na parang mga laban. Puputulin mo ang mahihinang koneksyon. Ihahasa mo ang katawan at isipan mo na parang armas. Hindi natatalo ang addiction sa comfort or negotiation. Natatalo lang ito sa dugo, pawis, disiplina at gera. Makinig ka. Ang addiction ay hindi lang basta masamang habit. Isa itong tanikala sa leeg mo. Hinihila ka pababa araw-araw. Kung hindi mo sisirain, ikaw mismo ang sisirain nito. Pero ito ang totoo, lahat ng lalaki may dalawang choice lang. Manatiling alipin ng sarili niyang bisyo o bumangon bilang master ng sarili niyang kapalaran. Alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Wala nang palusot, wala nang pagsisinungaling sa sarili. Gamitin mo lahat ng binigay ko sa'yo at simulan mong lumaban ngayon, hindi bukas. Kasi ang lalaking sasakupin ang addiction niya ay lalaking sasakop sa sarili niya. At ang lalaking sinakop at kinontrol ang sarili niya, wala nang makakapigil sa kanya. Kaya kung handa ka nang bumangon, pindutin mo yung like button, mag-subscribe ka, at i-share mo to sa isa pang lalaki na kailangan marinig to. Maraming salamat.